Yan, magandang araw sa lahat. Ito naman IPAMALAS TV. Tayo po ay mag-aayos ng isang sirang gas stove ng gasulette o super kalan dahil parehas lang naman ang kanilang gas stove ano, ng super kalan at gasulette. Ang pagkakaiba lang yung thread. Kaya ito guys ay sabi ng may-ari, ito ay na-stock ng ilang taon. Kaya hindi na siya gumagana o lumalabas ang kanyang gas o apoy kapag ito ay sinisindihan. Kaya kung mayroon tayong sirang ganito, wag natin basta itapon. Dahil ito ay maayos pa naman ano, dahil sayang. Ayan. Ito nga, kinabit muna natin para ipakita sa inyo. Kahit buksan natin tong controller, yan, wala siyang lumalabas na gas. Ibig sabihin, talagang baradong barado siya, ano. Ito ay may laman, ito yung tangke natin, ano. Kahit sindihan natin yan, no. Walang lumalabas na apoy. Ibig sabihin, talagang barado ang kanyang daanan ng gas. Ayan, ito ang ating gagawin, ano. Kaya, kung mayroon kayong gantong klaseng gas stove ng super kalan, huwag niyong itapon at panoorin niyo lang to kung paano natin ayusin, kung paano natin palabasin ang gas o paapuyin. Ayan, tabi muna natin to. Ayan, talagang napakadumi ano guys, talagang grabing na-stack ito at ilang taon na ito na-stack. Kapag tayo mag-i-stack nito ano guys, mas maganda babalutin natin ng plastic para hindi mapasukan ng mga alikabok o dumi. Yan, di bali may dalawang tornilyo yan. Di bali pinakita natin to sa mga una natin vlog at nire-remind lang natin sa inyo kung paano natin talaga ito ayusin ano, na step by step. Yan, di bali tanggalin lang natin yan. Dalawang screw niyan. Kapag medyo matigas, huwag natin ipilit ano. Yan. Kung nakikita nyo nga, napakadumi ang loob. Yan. Yung dumi niyan, napakarumi niya. Ayan guys, ito ang ating lilinisin, ano, yung nipple o yung nilalabasan ng gas, ano. Yung pinakamaliit na butas dyan sa gitna, yan ang ating aalisin na ang dumi dyan. Bali, pwede natin tanggalin to, yung nipple na yan, para buwelo tayong maglinis, ano. Yan, pihitin lang natin yan. Palabasin natin dito sa kabila. Saka mayroon tayong pangsundot na isang sa kuryente, ano guys, ito, ano, yung ating kinuha na pangsundot dahil ito lang ang magkakasya dito sa butas na to. Makuha lang tayo ng isang hibla. Yan, kung nakikita nyo yan. Yan. Itong nipple na to, mayroon dyan butas na pinakamaliit yan dyan sa gitnang yan. Yan ang ating susundutin. Dahil yan ay nagbara na yan, ano.
Talagang dapat malinaw ang mata. <laughs> Yan. Yan, di bali na ipasok na natin na guys. Mahulog pa. Yan, kung nakita nyo nga, naipasok na natin doon sa pinakamaliit na butas yung hibla ng kuryente. Yan guys, yan lang lilinisan natin, oh. Yan. Yan, ipasok natin. Di bali ulitin natin para siguradong malinis na malinis yung loob para matanggal ang bara dito sa pinaka-nipple. Ito ang ating aalisin nga, yung mga alikabok o mga dumi na nakabara rito sa pinakamaliit na butas. Kaya ito magagamit tayo nga ng isang hibla ng wire mula sa kuryente. Yan, ganyan lang isang paglilinis ng gas stove, ano? Ng super kalan o gasulette. Kailangan lahat ng mga dumi na nakabara doon sa nipple ay ating aalisin. Pati itong pinaka gas stove, lilinisin din natin to, ano? Di bali ito ay wala nga tayong panglinis na iba, kaya ito ay uhugasan muna natin ng tubig, ano, para matanggal lahat ng dumi. Ayan, di bali nahugasan na nga natin pati yung tribit para malinis na malinis, walang naiwan alikabok, para maganda ang buga ng apoy kapag ito ay ginamit natin. Di bali yung tinanggal natin na nipple, yon, babalik na natin. Kung paano yung pagtanggal natin, ganun din ang pagbabalik natin, ano, para hindi tayo manlito. Yan. Di bali, tatagos yan dyan sa kabila. Yan, nakalabas ng nipple at higpitan natin ng konti. Yan. Ganyan lang guys, ano, ang pagbabalik ng nipple. Saka yung tinanggal natin dito na dalawang screw, ito ay ibabalik na natin para matry na natin to kung maganda ang buga ng apoy o wala nang dumi na naiwan dun sa pinaka-nipple, ano. Ayan. Yan lang guys, ano, di bali i-share na lang natin to guys para sa iba yung di nakakalam na gumagamit ng ganitong klaseng gas stove ay matuto din sila kung paano maglinis ito. Ito kasi ang kadalasan na nangyayari sa isang gas stove ng gasulette o super kalan. Kapag na-stuck ay talagang nagbabara. Ayan. Bali, tatry na natin to, ano, sindihan.
At pakipindot na rin guys ang ating notification bell para sa mga updated nating mga gagawin pang video ay update ko kayo uli ano, na kapupulutan nyo ng mga idea at kaalaman. Yan, may naririnig na tayo ng sumisirit na gas. Ibig sabihin, malinis na yung daanan ng gas kaya lumalabas na ang kanyang gas. Yan, napakaganda ng buga ng apoy. Yan guys, ano, nalinisan na natin at magandang buga ng apoy. Ayan, sana nagustuhan nyo ang ating video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito lang po ay IPAMALAS TV. Ayan. Bye-bye!